So mga idol, panoorin nyo to. Ito yung mahirap na sitwasyon ng isang rider na. Yung sama yung pagod, puyat minsan, no? Yung di mo na mapipigilan yung antok mo, kaya yan, habang nagda-drive ka, babagsak ka. Yung di mo mamamalayan na pikit na pala yung mga mata mo. So pag ganyan mga idol, huwag nyo nang pilitin. Pag tinamaan ka ng antok, pilitin mo nang tumabi, pahinga ka, ipikit mo dyan saglit sa kalsada. Itabi mo lang dyan, kahit makaidlip ka lang mga 10 minutes ganun, o higit pa. Basta nandiyan ka sa tabi, yung safety ka. May rest mo lang yung katawan mo, yung utak mo, yung mata mo. Kaya malaking bagay na yun, yung makaidlip ka ng ilang minuto sa tabi para manumbalik yung lakas mo. Huwag nang pilitin mag-drive mga idol, kasi ako ilang beses ko nang naranasan yan. Lalo nung panggabi pa ako, nung babiyahe ako ng gabi. Babiyahe ako dati mga alas 5 ng hapon, ganun, hanggang alas 10 ng umaga. Nararanasan ko yan mga bandang alas 8 ng umaga. Alas 8. Pag pinipilit ko pa yan dati, pag gusto ko pang kumita, madagdag yung kita ko, tatabi ako sa tabi, iidlip ako pag di ko na kaya. So yun ang ginagawa ko. Pero nung 3 times na muntikan na talaga ako, muntik na bumangga sa jeep, muntik akong masagasaan ng kotse, tapos muntik pa ako bumangga sa pader. <laughs> Simula nung hindi ko na inulit. So yan lang mga idol, share lang sa mga ganyang experience, no. Kaya huwag niyong pilitin yung sarili niyo. Tapos bali tumabi na kayo at mag-umidlip na lang, no, para may lakas ulit. Mga 10 minutes, malaki na ang bagay na yun para makarating ka pa pauwi sa inyo. Kasi lagi tandaan, may nag-aantay sa ating pamilya kung may pamilya ka. Kung wala ka pang asawa, kahit wala kang asawa, isipin mo yung kaligtasan mo, idol. Yan lang. Ingat po lagi sa ating mga rider, no? Kahit anong driver, basta driver, mag-iingat. Huwag pilitin mag-drive.